Tara at pag-usapan natin ang kinagulat ni Kim Chiu nang makita ang ex niya at si Julia na magkasama. Dahil nga may sweet moment pala ang dalawa at ngayon niya ito nalaman nang may naglabas ng picture nila.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga ay nakita ng netizens na magkasama ngayon sila Julia at xian. Laking gulat ng KimPau fans na ang ex ni Kimmy ay may isa pang dinidiskartehan. Si Julia nga ay unti-unti nang nag-move on sa issue at ngayon ay nag-i-enjoy ang moment kasama nga ang isang malapit na tao sa kanya. Kinagulat ni Kim ang ginawa ng ex niya pero wala na siyang pakialam dito. Nakita niya lang itong picture kaya naman medyo nasaktan siya. Ito nga ang naging komento ng fans kay Julia. Sabi naman ni Ruth Cruz, "What do you expect? Di ba ganyan naman ang mga Barretto? Anong say sa ganda kung ang ugali ay bastos?" Sabi naman si Pia Custodio, "Bakit ba si Kim ang gusto nilang bigyan ng issue? Napaka-harmless ng tao, abala sa mga projects niya, walang tinatapakan at trabaho lang siya. Dami kasing nagselos, inggit, chismosa at gamitin siya para mapansin sila. Kasalanan ba ni Kim na trusted siya ng network niya kahit sa labas marami siyang endorser? Kawawa naman kayong mga inggiteros at selos ng selos kayo sa kanya. Binibigyan niyo siya ng issue, mapansin lang kayo at para sumikat. Mga loser at lalo na itong si Julia na ito, wala na sa lugar para sirain si Kim. Mabuti nga sa'yo wala kang contract at pinalitan ka ni Gerald." Sabi naman ni Carlimito Rosales, "Julia, what your proper sense? Maraming gusto ang makita sa station, naka-station sa'yo. Are you not afraid? There's many people, including ABS-CBN executive are against what do you do to Kim. Cancel na contract mo sa ABS-CBN. Bahala na kayo sa buhay niyo. Magmahala na kayo ng tunay at wala ang pakialam si Kimmy sa inyo. Kaya nga yan lang ang chika. At mag-like, share, and subscribe. Thank you.